Hello, beautiful soul! So pag-usapan naman natin ngayon ang zodiac sign na Virgo. So tatalakayin natin yung kanilang mga good and bad traits, ano yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin if you're in a relationship with them, at yung differences ng Virgo na lalaki sa Virgo na babae. So without further ado, let's start with their good traits. Virgos are responsible, intellectual, committed, and supportive. Katulad ng ibang earth signs, sila Taurus at Capricorn, si Virgo din ay sobrang seryoso sa mga sinasabi nila. They honor their word seriously. So, pag sinabi nila na gagawin nila yung isang bagay, gagawin talaga nila ito. So, they are for sure responsible people. So, Virgos are also all about finding proof and supporting facts. Hindi sila basta-basta naniniwala ng ganon-ganon lang without any proof. Kaya, lagi silang nagre-research or naghahanap ng way para malaman ng totoo. Even in communicating, dinadala nila ito. Dinadala nila yung mga nalalaman nila or mga nasasagap nilang katotohanan para lang malaman nila yung totoo. At dahil dito, of course, they are intellectual. Ang mga Virgo ay katulad din ng dalawang earth signs na focus sila sa gusto nila. So pagdating sa goal na gusto nilang maabot, ano man yung goal na yan, magfo-focus sila talaga dyan hanggang sa maabot nila or makuha nila yung gusto nila. So they are definitely committed. Pagdating naman sa taong mahal nila, willing talaga silang tumulong sa abot ng makakaya nila para ma-achieve din yung goals ng taong mahal nila. Dahil alam nila yung pakiramdam na may gusto kang makuha, may gusto kang abutin, then gagawin mo ang lahat para maabot ito. So, pag nakikita nila sa'yo na ganun ka, you can count on them and they can be very supportive. So, in order to do your best to make sure that the Virgo in your life is operating from their positive traits na mga na-mention ko, ito yung mga dapat nyong gawin if you're in a relationship with a Virgo sign. Number 1, do be straightforward and honest. Ang mga Virgos, gusto nila yung diretsahan na pag-uusap. Ayaw nila yung kailangan pa ng mga pag-isip, mag-iisip pa sila or mapapapasal pa sila para maintindihan ka nila. Ito ay dahil sa madami silang naiisip para isipin pa nila yung mga sinasabi mo na hindi naman clear sa kanila. So, iisipin nila na complicated kang tao at nakakadagdag ka lang sa mga burdens sa buhay nila. Pero pag straightforward ka and honest and direct to the point, they will respect you and they will feel comfortable with you at makukuha mo talaga yung best version ng isang Virgo. Kaya maging honest ka lang. Alam mo yung kahit masasaktan pa sila sa clarity na yan, they will value that clarity kaysa sa ano pa man. Number 2, do respect their time. Mostly sa mga Virgo na makakilala ninyo ay pursigido sa buhay or sa goals nila. They are practical at binibigyan talaga nila ng importansya yung goal na yan. So, meron talagang nakalaan na time and responsibility on achieving that goal. So, kung ikaw yung tao na laging gusto mong magkaroon ng time na kasama siya, that means para sa kanya, wini-waste niya lang yung time na matupad yung goals niya. Hindi naman sa ayaw niya ng time with you, gagawin nila yon willingly pag nakita nila sa'yo na willing ka din na suportahan at respetuhin yung goal na gusto nilang makamit. So, pag nakita nila yung patience mo and respect sa kanila, they will not hesitate to give their time to you. So, respect that time at huwag mong ipaparamdam sa kanila na magigilty sila for not having time with you. Dahil the more na respetuhin mo yung time nila para sa goal nila at time na to be with you, the more they want to be in a relationship with you. Number 3, do respect the fact that they don't discriminately give compliments. Yes. Hindi naman sa ibig sabihin na ang isang Virgo will not going to compliment you just for you to feel good. Ika-compliment ka nila pag alam nilang deserve mo yung compliment na yon. So, pag ikaw yung taong laging gustong makakarinig ng mga verbal affirmations, like for example, I love you, mahal kita, ang ganda mo, lagi kitang naisip, I miss you, I'm so proud of you, ang sexy mo ngayon, etc. Then a Virgo is definitely not for you. They will give you compliments pag sobrang na-impress na talaga sila <laughs> sa ginagawa mo or even sa'yo. Alam naman natin na ang Virgo is known as the perfectionist among all zodiacs. So, rare lang talaga sa kanila ang ma-impress. Meaning, to compare to the other signs that aren't perfectionists, nagbibigay sila ng compliments much less of the time. But at least, alam niyo na pag makompliment ka ng isang Virgo, it will be very much sincere. So, accept these facts because ganito talaga sila. So, keep these do's going strong and you will experience the pleasure, deep connection of your Virgo. So, pag si Virgo naman ay matrigger to anger, then get ready for a war dahil hindi ka talaga nila aatrasan. And here are the dark sides of the Virgo sign. They can become critical.
Argumentative, cold, and high-strung. They get easily upset. Sabi ko nga kanina na ang mga Virgo ay the perfectionist of all zodiac signs. So, you can count on them on pointing out imperfection in all scenarios. This is how they are wired at sa isipan nila na nakakatulong pa ito sa'yo para makita mo yung pagkakamali mo or yung pagkukulang mo sa sarili mo. At iniisip nila na tinutulungan ka nila na makita kung ano yung kailangan mong i-improve or ano yung imperfect sa'yo. Ganito talaga sila. This is a natural traits of theirs. So if they get triggered to anger, this tendency ay mag-bump up at yung pagiging critical nila ay mas laging lalong lalala. Like marami silang mas masakit na salita na sasabihin sa'yo. So they are for sure critical. Now, ang mga Virgos at iba pang earth signs like Taurus, Capricorn, needed talaga nila ng proof para maniwala or para malaman ang katotohanan dahil dito, they can be argumentative dahil parang makakaramdam sila na yung mga katotohanan or yung mga sinasabi mo ay parang hindi nagkakatugma sa katotohanan or nalalaman nila. So, they gonna have an argument on your hands and they won't let go until the truth reveal. That's earth signs. So Virgos are very loving, especially when it comes into helping someone that is generally vulnerable into something or somewhere. But pag galit na sila, madali lang din sa kanila ma-turn off yung loving nature na yan. So, they can ice out anyone na magkakamali sa kanila. So yes, they can become cold. And because they are already in the state on constantly trying to find, to improve anything that needs improvement. So, makita mo pag galit na sila. So, anything in that moment, kahit ano pa yan, ano ba yung ginagawa nila, madali silang mainis or mabad trip. So, yes, sa pagkakataon na yan, they are very high-strung. At dahil dito, it is best to make sure not to do anything that can trigger your Virgo into anger or switching them into their dark sides. So to help you with this journey, ito naman yung mga wag nyong gawin if you're in a relationship with them. So number 1, don't say everything is going to be okay unless you can explain how. Virgos, like all of the earth signs, Taurus and Capricorn, sabi ko nga, di ba? Naghahanap talaga yan sila ng proof. But in this category, ang Virgo ang top sa list na yan. So, when you said something, ang isang Virgo will always find proof in order to believe it. So, kung sasabihin mo na huwag kang mag-alala, maayos din ang lahat.
At hindi mo sasabihin sa kanila kung paano magiging okay ang lahat. If hindi mo ipapakita sa kanila na may solusyon ka sa problemang nararanasan nila, and they will just see you as like full of hot air because Virgos aren't interested in the words without proof and action to back up those words. So, pag gusto nyong magpapanatag sila na sabihin mong maaayos din ang lahat, dapat alam mo talaga kung paano <laughs> maayos ang lahat. Dapat may plano ka at sigurado ka sa plano mo dahil hanapan ka nila, hanapan nila sa'yo yun. Otherwise, mas magiging frustrated lang sila. At yung tingin nila sa'yo is someone na not help at all. Number two, don't hold them accountable for something they didn't specifically state or promise. Okay, so like I said, Virgos are all about proof. So if may gusto ka, then pipilitin mo sila na gawin nila yon na hindi naman sila nangako sa'yo na gagawin nila yon. Hahanapin nila sa'yo yung proof kung kailan ba nila sinabi na gagawin nila yon. Kailan ba sila nag-promise na gagawin nila yon. Dahil pag magalit ka na lang sa kanila dahil may ini-expect ka na gagawin nila or para sa'yo, siguro para sa'yo akala mo kailangan nilang gawin yon kahit na di na kailangan na mangako, di na kailangan sabihin pa. So iisipin nila you're losing it. <laughs> Dahil for expecting something na gagawin nila nang hindi naman sila nangako sa'yo or hindi naman na ninyo pinag-usapan ng maayos. So if there is something you want them to do, tell them. Ask them specifically. And exactly. Ano ba talaga yung gusto mong gawin nila para sa'yo or sa relationship niyo? Hindi lang ma-appreciate nila itong clarity na to, but they will also take ownership from their mistake. If totoo ngang nangako sila sa'yo, then hindi nila natupad ito. And this will save you from any unnecessary arguments and moments of disconnect in a relationship. So number three, don't use the phrase, "Well, it doesn't matter. Hayaan mo na yan. Di na importante yon." And the reason why not use this phrase, because with Virgos, everything matters. So if they are engaged to that task, every little thing that relates to that task matters. Every details matters. So if you want to stay connected to a Virgo at ma-maintain yung respeto nila sa'yo, you wanna make sure na naintindihan mo na para sa kanila lahat ng detail importante. Mapamaliit man yan, mapamalaki man yan, importante yan para sa kanila. So, importante din na malaman mo na, like, for example, sa relationship, May mga i-explain ka kay Virgo na katotohanan. Then, may titatanong nila sa'yo, "Ay, hayaan mo na rin, hindi na importante yun." No, you should explain that and you should <laughs> explain that into like, para hanggang sa maintindihan nila yon. Kaya every little thing sa kanila, every detail na sinasabi mo, every detail na gagawin mo or gagawin nila is really do really matters. So, importante nating malaman na hindi lang tayo all about sun signs. So, madami mga versions ng Virgo na nakadepende sa kanilang placement signs, especially sa kanilang moon signs. So, Virgo moon people, makarelate kayo sa topic na to. Dahil di lang naman tayo of course sa sun sign, right? So now, ito naman yung differences ng Virgo na babae sa Virgo na lalaki. Pareho silang conscious about love and definitely take time in coming to a conclusion pag ang isang taong interesado sa kanila or interesado sila ay yun na ba yung taong tama para sa kanila. Pero <clears throat> in Virgo na lalaki, mas conservative sila kaysa sa Virgo na babae. A Virgo man at ang Virgo woman ay may parehong high standard pagdating sa pagpili kung kanino sila mag-open up about sa sarili nila, to share their emotional world with, kung sino man yung mga kasama nila sa buhay. But the Virgo man actually will hold the person he is with to the same standard he hold himself. So, this could be a high bar to reach. So, importante talaga na makilala nyo muna talaga yung isang Virgo man bago kayo ma-in love or pumasok ng tuluyan sa buhay nila para makaiwas ng conflict at disconnection in the future. Dahil kung hindi mo ma-reach yung standard na gusto nila, tapos ikaw yung tao na nahulog na sa kanya, mahirap <laughs> na yun. Mahirap talaga yun. So doon kayo parang magkakaroon kayo ng maraming questions, bakit ganito siya, bakit ganito siya. Dahil siya yung tao na kinikilala muna nila, tinitignan nila kung nare-reach mo yung standard nila. Then bago sila ma-in love ng sobra sa'yo. So, do really take care if maka-encounter kayo ng Virgo man and liligawan kayo, something like that. So, kailangan alam ninyo na hindi kayo ganun kaagad na mahuhulog para anytime na sasabihin niya, anytime na maisip nila na ay hindi niya natugma yung standard na gusto ko, then you, at least ikaw, prepared ka, alam mo na pwede mangyari na hindi talaga sila into you, hindi talaga sila magko-continue sa'yo, and ikaw prepared ka na, alam mo na yun. Kasi pag mahuhulog ka agad sa isang Virgo man, and then hindi nila na-meet yung standard na gusto nila sa'yo, then definitely they're going to find another person to meet their standard as well. Then ikaw, Wala, nahulog ka na, nasaktan ka na. Kaya, I know there's a lot of my clients na parang madami silang reklamo into a Virgo man, especially madami silang Virgo men, ganito, ganyan. So, because of that. Virgo woman has a high standard as well, pero kaya niyang intindihin na lahat ay may pagkakaiba. At in a relationship with you, medyo mas less judgmental yung mga babae na Virgo kaysa sa lalaki na Virgo. Pero pag nasa relasyon ka na with a Virgo man or a Virgo woman, of course, pag mahal ka nila, makakaasa ka na lagi silang nasa likod mo, will support you and will remain consistent in their ideals, and they will love you in the best way known how.